Bakit sabay-sabay kumikilos ang maraming tao noon kapag oras na ng anime? Hindi lang ito bahagi ng nakasanayang ugali. Ipinapakita rin nito kung gaano kalaki ang impluwensya ng telebisyon sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Noong mga panahon na ang kapitbahay mo lang nag-iisang may TV sa karamihan ng mga bahay, nagsilbi itong tagapag-ayos ng oras at gawain sa komunidad. Kapag nagsisimula ang paboritong palabas, halos sabay-sabay na nagbabago ang kilos sa bawat bahay. May naghahanda ng pagkain, may nauupo sa sala, at may naglilipat ng gawain. Para bang may iisang kumpas ang lahat. Hindi ito simpleng pagsunod sa palabas. May kasamang sociological at kultural na dahilan. Ang konsepto ng sabayang panonood or appointment viewing. Noon, walang rewind, walang replay, at walang mga on-demand platform. Ang mga programa ay may tiyak na oras, kaya kailangang sabayan. Dahil kakaunti lang ang mapapanood, bawat palabas ay may dagdag na halaga. Kapag tumugtog ang pambungad na kanta, alam na ng mga tao na iyon ang simula ng isang sandaling hinihintay. Kapag may patalastas, pansamantalang pahinga iyon sa paligid. Sa paulit-ulit na schedule, nasasanay ang mga tao sa pare-parehong daloy ng oras. Dito nabuo ang mga tinatawag na viewing rituals. Mga gawain na inuulit sa parehong panahon araw-araw. Kapag oras na ng intro, lahat ay nakaupo. Kapag nagtatapos na ang episode, inaasahan na rin ng mga tao na tapos na ang hapon. Hindi na kailangang tumingin sa orasan, sapat na ang tunog at imahe bilang paalala. Isa pang mahalagang aspeto ang sama-samang panonood. Magkakasama sa sala o sahig ang pamilya at mga kapitbahay. Ang kanilang pagkakataon ay hindi lang nakakaaliw, kundi ito'y sandali ng ugnayan. Ang mga karakter at kwento sa telebisyon ay nagiging karaniwang paksa ng usapan at pinagmumulan ng pagkakapit-bisig. Kasabay nito, naapektuhan din ang takbo ng bahay kapag alam ng lahat na may palabas sa isang partikular na oras, inaayos din ang schedule ng mga gawaing bahay. Ang pagluluto, paglilinis o pamamahinga ay nagiging maayos dahil sinusunod ng lahat ang pare-parehong palatandaan. Sa ganitong paraan, ang TV ay nagiging tahimik na tagapagsaayos ng ritmo ng araw. Bawal din ang chismis kasi mawawala ng chismosa ng panonooran. Sa paglipas ng panahon, nanatili ang ganitong impluwensya kahit nagbago na ang teknolohiya. Sa halip na mga oras sa telebisyon, ngayon ay mga notification tone, countdown ng susunod na video o mga rekomendasyon sa app ang nagiging senyal kung kailan tayo lilipat sa ibang gawain. Pareho pa rin ang prinsipyo, may hudyat, may tugon, at may kasunod na gawi. Ngunit mas mabilis na ngayon ang daloy ng mga paalala at mas dumami na din ang mga chismosa. Sunod-sunod ang tunog at alerto kaya madalas tuloy-tuloy ang atensyon ng tao. Noon, ang pagtatapos ng palabas ay malinaw na pahiwatig na tapos na ang isang yugto. Ngayon, automatic na sinusundan ito ng panibago. Kaya minsan, nakakalimutan na nating mayroon pa pala tayong gagawin. So bukas na lang, bahala na si Batman. Sa ganitong panahon, kapaki-pakinabang na bumalik sa diskarte ng nakaraan ay yung pagkakaroon ng sariling paraan ng paghinto at pagpapatuloy. Maaaring gumamit ng paboritong tunog o playlist bilang simula ng gawain o magtakda ng tahimik na sandali bago lumipat sa susunod na aktibidad.
Ang ganitong simpleng mga palatandaan ay nakatutulong para balansehin ang oras at atensyon. Hindi kailangang maging eksakto sa bawat minuto. Mas mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na daloy na akma sa sarili at sa mga taong kasama. Ang dating oras ng anime ay hindi lang tungkol sa panonood. Isa itong simbolo ng panahon, kung kailan magkakasabay na kumikilos ang mga tao, nagsasalo ng kwento, at nagkakaroon ng pare-parehong direksyon sa araw. Hanggang ngayon, dala pa rin natin ang ideyang yon. Ang pagkakaroon ng mga paalala at tunog na nag-uugnay sa ritmo ng buhay. Kaya siguro madaming nanonood kay Coco Martin, medyo na-gets ko na. At sa kabila ng mabilis na pagbabago ng teknolohiya, nananatiling totoo ang isang simpleng aral. Ang oras ay mas madaling sundan kapag may kasamang pakiramdam ng komunidad.